Oh, mga Lodi, dito na naman tayo. Ito si Idol Ryan, oh.
Medyo kapoy, pero kaya naman.
Na napanood mo na?
Ha?
Napanood mo na?
Oo.
Na nandun na sa ano, di ba?
Hmm.
Sa channel natin.
Sabi mo?
Ay, channel ko.
Sige.
May palipad na naman ngayon.
May palipad, palipad po, medyo maulap.
Ha?
May palipad, medyo maulap.
Maulap. Mga ano, umul...
Titingnan natin yung ano, yung
Ganda ng lipad niya.
ng ano, hindi, ng wind condition.
Ano? Oh, ang ganda oh.
Yan ang wind con para makita kung saan.
Oh, medyo maano, abangan natin yung palipad na eh.
Kebal, ituro mo sa kanila kung kung saan maga maga ano maga
Dito ka kasi, tayo ka dyan.
ituturo kung saan magabilo dahil titingnan natin yung ayun no, titingnan natin yung hangin.
Uh, ayun, doon, doon ang bilo niya, bilo niya, doon, doon.
Kasi yung hangin pag ganyan, pag ganyan hangin da, dito siya magabilo, pag ganyan.
Oo. Oo. Ay, dito siya lilipad.
Dito.
Wala mang hangin, tingnan mo yung windcon. Oo.
Ayun no, medyo tayo. Ak acute angle yung ano niya, buntot.
Ayun oh. Oh, hindi masyadong mahangin. Doon yan.
Ay, hindi masyado, doon na lang yung magabilo.
Oh, do, doon yan.
Doon magabilo.
Turo mo doon, hindi makita rito.
Doon magabilo kasi hindi na malakas ang hangin, hindi nakaganan yung buntot oh.
Oh, yan. Oh, yan.
Nakaganyan, kung nakaganon sana, dito magabilo yan, pag ganun, sa lubong sa hangin.
Yan. Dito, dito po. Pasalubong sa hangin. Dalawa yun, tingnan natin.
Dalawa. Cebu Pacific. Oh. Dalawa si isang Cebu Pacific.
Ay, hindi pa makita, Dykes.
Hindi pa makita kasi ano pa eh, malayo pa.
Dalawa pa, malayo pa. Oh, okay.
Traffic.
Ha?
Na traffic, baka may ano parating na ano.
Nat hindi, yun sila, oh. Dalawa sila magkasunod, oh.
Ano ayun, baka may palanding na ano.
Wala pa.
Ah, wala, ting ulap, ting ating ulap kung kaya ba nila.
Ay, may palanding nga, oh.
May palanding yan.
Ayun, oh.
Sabi ko na sa iyo eh.
Oh, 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 naka, naka-open yung ano, puppy light.
May palanding military. Copylight, naka-open. May palanding.
Pa, pa, palanding.
Alam mo, di ko alam ha.
Alam mo rin pala yan.
Traffic yan doon, bawal pa sila gumalaw.
Sino ba yung malandi? Malandi. Hindi na malandi.
Ano lang sila mga ludi, stay put lang sila.
Stay put lang yan dyan.
Traffic tayo ngayon sa ano, sa runway.
Ayun, oh, nandun pa sila, oh.
Ando pa sila sa zero nine.
Steady lang sila, may palanding.
Steady lang kami, kami ambon, hindi makagascatter.
Ah,
Hindi maka-scatter.
Hindi makagascatter, steady lang din kami.
yes, cat. Hindi kayo ma, hindi ang gagras cutter nyo, nag-aabang.
Scatter, die.
Banatan ko na kaya para di mainis yan, oh.
Oo.
Oo, oh, banatan mo na.
Sige, banatan mo na kasi para ano.
Mamaya na.
Muna.
Here!
Hayaan mo lang sila. Kaya, kaya ni Lodi Ryan yan.
Ah, kaya niya na.
Oo.
Baka may umaba eh.
Oo.
Ha?
Baka may umaba.
Sa runway ha, salamat.
Ano?
Yun lang.
Confirm ma'am, nasa gilid na po kami ma'am. Malayo na po kami ma'am sa runway ma'am.
I love you, ma'am.
Uy, alam dito.
<laughs> Na, na.
<laughs>
Yung pakita ko na yung angas ko sa grasscutter.
Oh, pakita mo na. Diyan oh, yan oh.
Habang ano may komersyal.
Oo.
Ah, sige, sirahin natin.
Sige, para ikaw yung commercial.
Di pa din na mainis kasi lalo na yung ako na.
Ayan na, Dykes. Pumuesto na, Dykes.
Para yan, nagkaswing na.
Lodi, pumuesto na oh.
May amon pa ba?
Wala na.
Meron pa.
Wala na.
Ibaba mo na kasi.
Baba mo na yung grass cutter mo para matapos mo na yan.
Yun pa.
O, abang binibidyoan ko tong palipad na eroplano.
Oo. Tumatagal ang oras, lalo na galalim ang gabi. Lalo na nagtatagal yung grass cutter ko.
Saan na siya?
Tayo mo, kumasa na.
Ito na siya, kumasa na, gagrass cutterin niya.
<laughs> Loaded na, loaded, loaded na.
Bukod sa mga kapanood tayo ng palipad ng eroplano, pati manigrass cutter, makikita natin ang bilis nito.
Naka-open gasolina.
Idol natin to eh.
Wow.
Idol. Ayan na.
Ayun si Master, oh, dumating. Dating ex-Army, Marines, U S, Navy, Hapon.
Ayun na oh. Builong-builo na siya.
Ay, mali yung ilaw nagpapilig.
O, kanina nakailaw, ano, na ano pala yun, yung paglapag yung kanina ng ano, military aircraft.
Mali, mali, nagkamali. Hmm.
Pinatay na rin nila, oh, wala na oh. Hindi na nakailaw. Dalawang magkasunod na paglipad dito mga lodi. O yun oh, bilis oh.
Yan ang i-video mo. Yung si Daigo.
Mamaya i-video natin si Lodi.
Yung lakas ng galaw ng Master.
Oo. Oh, ang ganda naman ito. Maulan, bumibiyahe oh. Kita yung ano oh. Uy, natakpan pa. Ayun oh, galing. Galing. Hindi, ganda panoorin.
Yan na, yung, yung kanilang palistahan, yung kanilang palakasan ng grass cutter.
Maulan, maulan. Ay, si oh, ito, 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 ito na yung mga nag...
Ayan. Parehas mga master yan. Panoorin natin.
Oh, master sa pag-grass cutter ito.
Oh, oh.
Oh. Ito, ang kalakas maghampas ng grass cutter niya, oh. Malupit na manigrass cutter. Ayun na yung eroplano, mga lodi. Layo na. Ayun na, oh. Abangan pa natin yung isang palipad. Nandun pa siya sa kabila. Wow, ito. Oh. Ay, saglit lang niya ang grass cutter. Ayan, oh. Hmm?
Doon sa kabila may nag-grass cut din. Wala pa, hindi pa nag-ano yung isang eroplano. Yan o. Master. Master ng grass cutter eh. Yan na yung isa. Ang bilis. Yan ang grass cutter nila. Yung isa nandun pa. Abangan natin yan mga idol. May nag-amawer din. Sunod na yung paglapag nito. two thirty na pala. Hindi matagal ng isa na yan ah. Hmm, mabilis talaga mag-grass cutter. Saglit lang nila to. Ang lapad na to. Kapal pa naman yung damo. Oh.
Old master versus new master. Tangina. <laughs> Yung bakbakan. Yo versus old.
Ano, mag magkatunggali. Pabilisan sila, pabilisan.
Pabilisan. Master Takami.
Ito yung mabilis.
Bilis ninyo.
Mga lodi, tapos na nila. Tapos na. Bilis lang. Tapos yung isang eroplano. Dykes! Yun pa. Maglipad ng eroplano. Yun daw. Ubos ka agad oh. Ang bilis talaga magsipag grass cutter. Yan na, palipad na mga idol. Yan na siya. Palipad na yan. Ito na yung inaantay natin na isang eroplanong palipad. Yung sa may ano, Dykes. Sa may unahan.
Andyan.
Doon daw. Parang may culvert. Antay mo lang ako. Ihatid ka ni Jumar.
Ang bilis. Kahit maulan. Medyo nag-aambon-ambon pero grabe yung ano niya, oh, kita yung parang mga tubig doon na. Ano, ano, wow, ganda. Okay, nagtiklop na yung gulong. Oh, maraming salamat sa panonood.